Si Mamang Pulubi pumasok na naman. Hoy, hoy! Ba't ka pumasok dito? Mamahaling restaurant to. Pulubi ka lang, ang tigas din ng ulo mo. Sinabihan na kita no na bawal kang pumasok dito.
Sir Victor, ano bang nangyari dito?
Eh, yung pulubi, pumasok na naman tapos gusto namang makikain dito sa loob.
Pakainin mo, hindi naman yan kawalan sa kita natin.
Mga sir, ma'am, patawad, nagkagulo tuloy kayo. Ako'y aalis na lang.
Kung ganon, isurrender ko na rin ang I D ko. At paalam na, Manager Victor.
Waiter, excuse me, pa-cancel na lang yung mga orders ko. Manager Love, bakit mo nagawang mag-resign ng dahil lang sa pulubi?
Malapit kasi ang loob ko sa kanila dahil minsan din ako naging pulubi.
Isa akong journalist, nasaksihan ko lahat ng mga pangyayari simula pa kanina.
Magandang araw po. Baka po pwede makahingi ng konting pagkain.
Uy, Manager Vic, kamusta?
Ito, Miss Love, pulubi na ako ngayon. Nagsara kasi yung restaurant ko buhat nung nag-viral yung vlog ni Miss Rose.
Ah, patawad po, hindi ko naman intensyon na siraan ko kayo sa social media.
Manager Vic, tamang-tama, magbubukas ang pangalawa kong branch at kukunin kitang manager.